Ay, andito na sila. Mm.
Ma'am, nasan po yung sinapian, ma'am?
Ayun, oh.
Uy, grabe! Sampung demonyo to.
Oh.
Malakas yung isa. Nakikita ko.
Oh, asa na yung ano nyo? <laughs> Asa na?
Lakas.
Ayaw! Ayaw! May naisip ka na content?
Yes.
Hindi, may naisip na ng content eh.
Oo nga, may naisip na konti.
<laughs> Ay, alam mo na kung ano.
Albularia raw siya, albularia.
<laughs> Ano siya?
Nak, albularia.
<laughs> Yung!
Ano yan?
Yung!
Ah!
Dali na, yayain mo si Daddy, alis dali. O, yayain mo na.
Ate, tara.
Ay, piya ko naman mapapahamak eh.
Yayain mo na.
May project kami sa school. Di ba dapat sabi, dapat
Ano ba gusto mong pagawa sa akin? O ano?
Oh, oh.
Sasapian daw ako.
<laughs> Ano?
Ako daw sinasapian. Ah, saka sa kanya yun, no?
Okay na.
Nya, uso pa talaga yan?
Ikaw yung sasapian. O, content na naman, be.
project din namin to eh.
Kaya nga,
A project din nila daw yan, be. <laughs> Paano naging
project ako nang mapapahamak sa project mo.
<laughs>
Ipapakita mo sa eskwela mo na ganyan-ganyan na ka.
Oo, oh, bakit?
Inasapian ako?
Oo.
Ay, nakakaya niyan.
Oh.
Galing mo acting mo.
Ano pagkapapa...
Malay mo kunin ka ng mga magagaling na
Ay, di bali na.
Oh. Eh, labi, tinan mo yung action niya, ano niya. Oh. Sige lang, be. Ah? <laughs> Game na, game.
Hindi, hindi ka mo, hindi ka mukha.
Game. Game na, game. Sandali lang, sandali lang.
Game!
Hindi naman mukhang albularya eh.
Ayos lang ako.
Dapat kunyari parating, kunyari parating pa lang kayo ni Mami.
<laughs> Oh.
Kunyari, parating pa lang kami. Ako nga nagkukuha ng video eh.
Eh, pakuha mo dun oh.
Dalawa nga kayo ni Mark mag-assist. Mag-assist kasi sa'yo eh.
Ah, sige. Mark, halika dito! Ikaw assistant ko.
Ba't ah? Ngayon na agad?
Oh, ngayon na. On the spot doon, nako.
Ay, on the spot naman. Para ka namang ano niyan.
On the spot yan.
Dun ba?
Oo. Doon kayo doon, oh. Doon kayo gawa, doon. On the spot yan. No, game na be. Ikaw na rin, ikaw may ano ha.
Ba't ako naman kasi laging nasa ano?
<laughs> Sige na.
Para, parang ang hirap naman ng ano
Kung, kunwari ko.
Hoy, Mark, ba't nasa labas kayo ko assistant ko?
mo.
O, dapat may assistant to, be.
Punta ka na, ano, punta ako mag-isa dito. Ay, tawasin niyo akong gano'n?
Oh, ganun ka lang.
Mark!
<clears throat>
Ah.
Ikaw assistant ko, nasa labas na.
Hindi dapat sila papasok. Bahay ko to.
Ikaw nga yung dumadalaw sa bahay.
Ganun. Kadalasan nga eh.
Sige, sige, pagbigyan mo na lang.
Tignan mo yung lugar, may pang ano talaga, oh. Tapos ako dadalaw. Ikaw
Oh, sige.
Hindi dapat ang wa.
dadalaw, ikaw.
Kahit nga yung sinasapian ako eh. Ito ba yung sinasapian? Ganun. Ay, mahina to.
Dali, pinakaganyan na ka na lang. Sige, ikaw na lang, ikaw na lang papasok.
Kung tutusin, ayaw nga ng ano eh.
Magpapapasok talaga sa break sa mo.
O, punta ka muna sa ano. Kumuha kang gamot sa Mercury, ganyan ka.
Oh, game na, game na. Bilisan niyo na.
Nakaganyan ka lang ha. <laughs> Mercury, punta siya.
Hindi, doon ka muna yung kunwari tatawagin kita.
Hindi, galing yan siya sa labas eh.
Hmm.
Kunwari, tagalabas yan siya.
Kuwari, sinasapian na.
Oh, kunwari, sinasapian.
Ang hirap na ng ano ko yun, B.
Dali na.
Ano ba to?
Tita, tutok mo sa akin, sasabihin ko, nasan po yung sinapian?
Oh, sige, sige, sige. Game na, game na.
Ay, ayun na ba yung sinapian mo? Hindi naman.
Game na, game, game. Um, game. Three.
Two, one.
Sinasapian kami, ha?
Ang hirap.
Diba? Naka, three, two, one. Ay, andito na sila. Mm.
Ma'am, nasan po yung sinapian, ma'am?
Ayun, oh.
Uy, grabe! Sampung demonyo to. Malakas yung isa. Nakikita ko.
Uy, asa na yung ano nyo? <laughs> Asa?
Lakas.
Ulit, ulit!
Um, <laughs>
Ulit! Ulit!
Ay! Sampung demonyo!
Ang gulo, ang gulo niyo!
Puta! Paano to?
Ulit! Ang gulo!
ulit, three, two, one.
Ayusin mo na ito.
Ayusin mo dito.
Huwag kang tumawa, Tet.
Hey!
Idaan mo na lang dahil sabi-sabi ko tawa.
Sampung demonyo!
Game?
Dati, kunwari, di ba siya sinasabihan ka, idaan mo na lang sa tawa-tawa ita. Mga ganun.
Oo, oo, oo.
Yeah.
Game! Three, two, one!
Hello po, magandang gabi po, ma'am. Ah, nasaan po yung sinapian?
Ah. Ayun na.
Grabe yung ano dito, positive. Sampung demonyo to. Ma'am. Grabe ka. Grabe. Adik isa kong demonyo, adik. Yung isa baliw.
Ano yung isang demonyo?
Isa baliw.
Ah, si...
Wala, ayun o. Oh, pruweba po yan, ma'am.
Ilang demonyo ba yan?
Sampo.
Sampung demonyo pala yan eh. Uy!
Yung isa umakyat na sa utak, kaya ganyan na siya.
Ah, ganyan na siya.
Yeah. Eh, ikaw na po bahala, ah.
Ah, sige, sige.
Assist ko lang yung mga gagamitin niyo po.
Ah, sige, sige, sige.
Sige po.
Oh, sige.
Malala tama na ito. Mag-umpisa na ako? Oo, sige daw. Galing ka. Nanggaling sa mental yung demonyong to.
Ano?
Ano sabi mo? Bakit?
Makasalanan ka. Nangaapi ka ng tatay, gago ka.
Ano ba makakasabi kasalanan?
Ha? Hindi mo kakayanin.
Ano sabi mo? Ano? Ano klase nilalang ka? Demonyo ka? Demonyo? Ano?
Mo.
Ano klase ka? Ano klase nilalang ka? Ah, babae, lalaki? Ah, ba't mo sinapian to?
Pwede niyo isa dyan.
Ay, matapang talaga siya! Um, ano? Sino ka? Magsalita ka! Anong pangalan mo? Ano kasalanan sa'yo ng taong to?
My name is Francis.
Ano? Ano sabi mo?
Ah!
Oh,
Masakit. Putang ina mo. Ah! Ah!
masakit din. Kabila na lang.
Puta!
Magsalita ka na! Huwag mo ko pahirapan! Ano pangalan mo?
Bingi ka ba? Bingi ka.
Matapang ka?
Nakailang ka na. Right.
Ayaw mo magsalita! Ha?
Yung
Ano? Di ka magsalita ng pangalan mo! Ano klase nilalang ka?
Ha? Mm.
Sa mga nilalangan ito, baho ng hininga eh.
Ah. Mm.
Sama!
Ah. Mm. Mm.
Ah!
Nga. Mm.
Ilang araw na yung ganyan, miss?
Ha?
Ilang araw na yung ganyan?
Apat na araw na yan siya nagkakaganyan eh.
Apat na araw pa lang, para isang taon na. Nagtiis.
Mm. Ah, tama mo na yan. Ina masakit. Aray.
Yung gagamitin ko, yung gagamitin ko.
Aray.
Kasi ayaw niya magsalita eh.
Oh, oh, masamang baliw.
Eh.
Lumayas sa ka.
Oh, sunod
Ang ina mo, mamaya ka.
Oh, masamang malaking baliw.
Aba, Diyos na niya, Abakadabra, Zoman, Diyos, yo, Jollibee.
Ah. Mm. Mm.
Ay. Sandali.
Oh, ayan.
Kailangan.
Ma'am, yung, kaya siya umuubo, ma'am.
Iniipit pa ito dapat sa daliri mo eh.
Kaya, kaya siya umuubo, ang sumapi dito, may, ano, may sakit sa lalamunan.
Ay. <laughs>
Isang kapre kasi nga, di ba yung kapre nagsisigarilyo yun?
Oo.
May isa ka.
Malalaki yan, ma'am. Ang lalaki niya, no? Sumapi sa kanya, lalaki.
Ang sama nga na sumapi.
Ah?
Malalaki, ang lalaki. Ang hirap.
Ang lalaki ng su- sumapi?
Oh. Oh, may, may, may malaking bading. Ay, uy, ginawa mo, no?
Anong sinasabi mo? Anong sinasabi mo?
Ayan.
Hoy!
Malaking bading, lumayas ka.
Gusto mong kiti lang kita!
Oo. Ano? Ang grabing baliw ah.
Bakla nga.
Bakla nga.
Hindi ka
Ayan na. Sinapian ko na.
Hoy! Manahimik ka! Anong klaseng nilalang ka?
Ay, ina mo.
Tanungin mo, ila, anong pangalan ng mga ano?
Anong pangalan mo? May mga kasama ka?
Sampu nga ni.
Iba pa nga tinatanong eh.
Grabe. Tatanungin ko siya, ikaw mag-aano.
Magsalita ka! Anong pangalan mo?
Tanggalin mo yan.
Ano?
Tanggalin mo. Mamamatay ako.
Oh. Anong pangalan ng unang sumapi?
Na!
Anong pangalan ng unang sumapi?
Hindi kaya normal lang to sa kanya, no?
Anong pangalan ng unang sumapi?
Mukhang matagal na may sapi eh.
Puta.
Magparamdam ka ng unang pangalan ng unang sumapi.
Wait lang, nagising, nagising.
Ano ginagawa mo?
Nagising, nagising, nagising.
Nagising siya.
Ha?
Patulogin, patulogin. Pumikit ka, pumikit ka.
Okay na ako.
Hindi pa!
Okay na.
Hindi pa! Hindi ka pa nga okay!
Okay na nga. Ako na mo!
Oh, tignan mo!
Okay pa ba to?
Hindi pa okay!
Ma'am, ito ba yung okay niya, ma'am?
Okay na nga ako eh.
Hindi pa!
Ito.
Okay na.
Ma'am,
Pikit!
Pikit, pikit.
Ito ba yung, ito ba yung...
Ba't ba pinipilit mo? Nagpapagamot ako!
Hindi ka ba nga okay? Tignan mo!
Oh, hindi, hindi ganyan siya, di ba, ma'am?
Demonyo yung mukha!
Hindi siya ganyan, di ba, ma'am? Hindi siya ganyan.
Oo, oh, hindi siya ganyan.
Hindi yan normal. May sapi ka pa rin.
Kung normal na to, ba't ganun pa rin yung hininga?
Alam ko pag may sapi, alam ko.
O, tignan mo, may sabi ka pa!
Ah! Ah! Ah!
Dalawa.
Sino ba yung nasa taligaw mo?
Pagpagin mo, papagpag mo!
Pagpagin mo lahat ng mga nilagay mo dyan! Tanggalin mo lahat ng nilagay mo dyan! Tanggalin mo! Yan, tanggalin mo! Yan! Buka mo pa kami! Hindi ako yung nilagay mo! Tanggalin mo lahat! Pati sa paa!
Makatulog na siya niyan, ma'am.
Pati yung mukha, tanggalin mo yung nilagay mo. Ba't ganyan yung mukha niyan?
Makatulog na siya dyan. Makatulog na.
Tangina mo.
Pag natanggal na lahat yan.
Tanggalin mo! Yung nilagay mo sa mukha, hindi pa tapos, ang dami pa!
Makatulog na siya niya, makatulog na siya niyan.
Hindi pa, tignan mo, hindi pa tinatanggal sa mukha, oh!
Oo, nakatulog na, nakatulog na. Ibig sabihin, pa isa-isa siya nawawala. Magaling po talaga yung ano ko, ma'am. Boss ko, magaling talaga yan.
Magaling yan.
Opo, magaling talaga yan.
Natulog na? Wala na yan?
Magigising to.
Oh, ma'am.
Tangina.
Grabe.
Tangina.
Galing niya, okay na, ma'am.
Okay na.
Approve na, ma'am. Gising na siya, ma'am.
Ayoko na. Okay na ako.
Gising na siya.
Okay na ako. Tapos na ba yun?
Ha? Hindi pa, may sabi ka ba?
Tapos na? Ang ina, hinihika ako, gago. Ano lang, isip niyan. Tarantado ka. Papatayin mo ba ako? Anak ng puta, usok nilagay niyo. Ano may inuubo ko? Ang lakas ng tama niyo dalawa. Ano ba yan?